Good morning mga idol. Nandito tayo sa isang paggawa ng sabon at nandito tayo isang loading area. Titingnan po natin yung kanilang pag-load. Uh, Ayan po yung ano, forklift operator. Ayan. Hi ka sir sa aking vlog. Welcome to my vlog. Ayan. Ang forklift. Welcome to my vlog. Ayan guys, yung mga ina, ni, ina niloload nilang sabon. Mga probinsya po ang biyahe nito. Mga probinsya. Ayan mga lodi. Ayan. Uh, nag Sana magustuhan niyo itong aking videos. Paki-like and share. Truck lang po ito. Marami nito mga loading ng sabon na to. Ayan. Uh, sana paki-follow and like and share naman sa aking videos. Hanggang sa muli mga lodi. Bye-bye!